Buhol na sa dami ang mga kable ng kuryente at internet sa Norberto T. Street sa Binondo, Maynila. Kaya naman nangangamba na ang tindera ng dyaryo na si Cheche na doon naghahanap buhay. Posible kasing mabagsakan siya, lalo na ngayong tag-ulan.
Dati po kasi noon, may mga sumasabit pong sasakyan dyan sa kawad. Baka po yung kawad, ano eh, bumagsak po. Kasi medyo mabigat na po.
Umaksyon ng Meralco at nilinis ang mga nakalambitin at salasalabat na mga kable. Kasama nila ang mga telco dahil marami sa mga kable ay hindi naman kuryente kundi internet. May mga kable rin anilang basta-basta ikinakabit kahit hindi nila alam.
Malamang sa hindi, pwede yan magdulot ng aksidente. At higit sa lahat, ang importante yung safety ng publiko. Ayaw naman natin mangyari na may masaktan o merong uh, uh, masawi dahil lang dyan sa ganyang uh, pangyayari. No? Kaya talagang itong kampanya namin ngayon.